Si Bea inaabangan sa It's Showtime matapos mag-guest ni Carla Abellana.
Si Carla Abellana. Okey.
Yes, para sa kanilang show na bago sa G M
Oo, oo.
Oh, hanggang dun na lang, 'di ba?
A. O sa G M A
Oo, correct.
Oo, oo.
seven, bagong show. Di ba? So, syempre,
Invited ka naman, pero invite ka dun, 'di ba?
sana, ay hindi
<laughs>
Saan?
yata yung bagong show
Ayun, sa show.
Naku, hindi rin ako
nila na nag-guest kasi si Carla Abellana doon na inaasahan nila na ito daw ay mag-guest si Bea Alonzo naman since silang dalawang bida doon sa serye.
Oo. Hmm.
Mm.
Hindi kaya hindi daw kaya magiging awkward, oo.
Pero ang tanong daw ng mga netizens kung paano siya tatanggapin ng mga ehutibo doon dahil nga alam naman natin yung ginawang pag-alis ni Bea sa A B S.
Mm.
Pero may mga nagtatanggol naman na sinasabi daw since nag-collab na ang A B S at G M A, ne, pwedeng possible na mag-guest. Pero doon pa lang mapapansin mo na bakit si Carla lang nag-guest. To think na silang dalawa ang bida.
Oo.
Diba?
Hindi, pwede namang ano friendship pa, baka
Baka.
May schedule.
hinati-hati ang schedule, parang gano'n. Ito muna, sa sunod ito, gano'n. Kung talagang kung pinapayagan talaga na mag-guest siya doon, 'di ba?
Kung yun man. Ah, correct. Pero siguro naman sa tingin ko na pwede nang mag-guest naman since collab na nga sila ng G M A, di ba?
At saka for sure oo, at saka for sure si Bea gustong-gusto niyang mag-guest, 'di ba?
Hayaan na nila. Correct.
Paano mo alam?
Eh, gusto ba siya mag-guest?
Oo, yun nga lang ang problema.
Ayun lang. Meron.
Nagtatanong lang, ha, hindi ako sure, ha,
Oo.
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 Gusto, siyempre,
Oo.
Yun ang problema, oo.
na-hurt. Aminin na natin, na-hurt, di ba?
Yun, hindi pero siyempre collab yan ng G M A
Oo.
Mm.
saka ang mga shows ng G M A pwedeng i-promote sa Showtime.
Oo.
Mm.
Hindi yung mga shows na pinoproduce ng A B S C B N na
Mm.
Mm.
palabas sa ibang istasyon.
Oo,
Mm.
Yun.
Kaya ako possible.
basta yung mga shows ng G M A napansin ko rin, talagang welcome mag-promote sa It's Showtime.
Oh.
Oo.
I think na yun ang nasa usapan nila at kontrata siguro nung ano, bago nila tinanggap sa G M A ang Showtime.
Oo, usapan nila. Oo.